Good morning, everyone, sa lahat ng caregivers dito sa Israel. For today's video, ang ibabahagi ko sa inyo kung paano nyo makukuha ang pera nyo doon sa PIKADON, doon sa airport, kahit umabot na kayo ng ilang taon na walang visa or ilang taon na andyan na sa Pilipinas. Una, fill upan nyo po yung form requesting to receive deposit. So, fill upan nyo yan lahat. Andyan yung passport number, name, andyan yung flight number, flight details, at siyempre yung signature. Fill upan nyo yan lahat. Tapos, ang sunod yung fill upan is ito, bank details. Yung bank details, andyan yung bank account number, andyan din yung kung ano yung SWIFT bank. So, makikita nyo lang yan doon sa Google. Okay? Or pwede kayong pumunta doon sa bangko para malaman nyo kung ano yung SWIFT number ng bank kung saan kayo nakadeposit. Okay? Tapos, siyempre, sirukan nyo yung passport nyo na nagpapatunay na kayo ay tunay. So, isend nyo dito sa pikdonat@sa.piba.gov.il. So, ngayon, maghintay kayo ng after 3 days. Magre-reply sila at ang i-reply nila ay ito. In order to us to transfer the funds, you must send us the following documents. Appendix A, application form for receiving deposit money. Yan yung sinasabi ko sa inyo nung una na form na fill upan nyo. Tapos yung number 2, bank account details abroad. The employee must fill up all the details including his residential address. So ngayon, yan yung sinasabi ko sa inyo, yung number 2 na form, itong form na ito, ito yung hinihingi nila, number 2. So number 3, account management certificate or document from the bank confirming the employee's account details. So itong number 3, ito yung hihingiin nyo doon sa bangko kung asaan kayo naka-open deposit or saan yung savings account nyo. Punta kayo doon sa bangko para makuha nyo itong account management certificate. So, ito yung nagpapakita kung magkano yung laman ng bangko mo, Kung totoo ba na mayroon kayong bank account o bank account number doon sa bangko na yon para doon nila ililipat or itatransfer yung pera mo na mula dito sa PIKADON dito sa Israel. At number 4 ay yung photocopy of the employee's passport. So ito, i-reply nyo to doon sa email na mula doon sa PEKDONOT at ang reply nila, okay, maghintay kayo ulit ng after 3 days or after 2 days, depende kung hindi sila busy. Ngayon, magre-reply sila sa'yo nito. Email. Greetings. The application was produced and transferred to Misrad Bank for transfer. The deposit funds will be reflected in the employee's account up to 30 days from the email. If after 30 days from this email, the funds have not been received in the employee's account, you can contact us in this email along with account transaction from picdonut.sapiba.gov.il. Guys, good news! Dahil hindi umabot ng 1 month yung pera mo sa PIKADON na pumasok doon sa account mo, umabot lang siya ng 3 weeks. Pero mayroon siyang 15% tax ng government ng Israel. So, kikwintahin natin. Yung pera ng PIKADON ay 18,000 shekel. So, ngayon, dahil i-times natin yun ng 15% tax, so, mayroon siyang tax na 2,700 shekel. Dahil 3 taon na nawalan ng visa, 3 taon na TNT dito sa Israel, so, umabot siya ng 8,100. 2,700 times 3 years dahil yung yearly mayroon pong 15% tax. So, umabot siya ng 8,100. So, ngayon yung 18,000, okay, i-minus natin doon sa 8,100 na 15% tax. So, ang natitira na lang sa 18,000 shekel is 9,900. Siyempre, i-times natin yan ng Philippine peso. So, i-times natin ng 15.3 dahil yun yung 1 shekel to piso. So, mayroon siyang 151,000 470 pesos. So, babaliwalain nyo pa ba yung ganon kalaking halaga, lalo na pag wala na tayong pera doon sa Pilipinas at hindi na tayo tumatanggap ng sahod? Dahil mga overage na tayo, hindi na tayo pwedeng mag-apply doon sa Pilipinas. So, kung mayroon kayong mga kakilala at mga kaibigan, please paki-share itong video ko dahil pati ako, pumunta na rin ako doon sa Nafilco. Humihingi ako ng tulong para makuha yung pera doon sa Ben Gurion. Pero ang sabi ng Nafilco, wala na daw yung pera after 150 days na mawalan ka ng visa. Hindi po yun totoo. Hindi po yun totoo na mawawala yung pera nyo dyan sa PIKADON. Nandyan lang yan. Kaya lang, babawasan siya yearly ng tax ng 15%. So, kaya lang guys, ito po, ang pera na ito sa PIKADON ay hindi nyo ito makukuha habang nandito kayo sa Israel. Tandaan nyo to, hindi nyo makukuha ang pera nyo sa PIKADON hanggat wala kayo sa Pilipinas, hanggat hindi kayo nakapag-exit dito sa Israel. So, kayong mga kababayan ko na nandito sa Israel, na wala ng mga visa at mayroong pera doon sa PIKADON, huwag kayong mag-alala. Andun pa yung pera nyo, kaya lang, mayroon nga lang 15% tax yearly. So, paliit ng paliit siya, pero alam mo naman na pag yung pera dito sa Israel, pag umabot na sa Pilipinas, ay malaki na siya. So, pakisabi sa lahat ng mga kaibigan nyo na may pera sa PIKADON, andyan lang siya. Sundan nyo lang po yung steps na itinuturo ko sa inyo. Maraming hindi nakakaalam na yung pera sa PIKADON ay hindi mawawala. Dahil pati yung Kav LaOved nagsasabi na mawawala daw ang pera ng PIKADON dahil pawala ng pawala. Pero totoo, babawasan lang siya ng 15% yearly. So, yun lang po. Mabait ang Panginoon sa ating lahat. At thank you pala kay Dai Chuna Garcia, yung aking bayaw, na nagturo sa akin dito. Kung wala siya, hindi makukuha itong 151,000 pesos na pera sa PIKADON. Thank you, Dai Chuna. And to all caregivers in Israel, laban lang. God bless us all. Thanks for watching.